Bilang maagang selebrasyon ng Father's Day, He Shines naman tayo ngayong araw at ang ating bisita, kamangha-mangha naman talaga dahil hindi lamang siya haligi ng tahanan, isa rin siyang ilaw ng tahanan. Makakasama po natin ang single dad na si Rich Lopez, a father of four children at isang business owner para magkwento tungkol sa kanyang fatherhood journey. Good morning sa iyo, Rich.
Hi,
Welcome dito.
Hello, Jay. Good morning.
Rich! Ito yung taong hindi maghihirap. Bata pa lang, rich na.
<laughs> Yes.
<laughs> Alright, Rich, tell us about your fatherhood journey.
So yun, no, I become a father at the age of, I'm so young that time, no. I'm 15 years old nung,
15 years old.
15 years old!
yes, those time.
So, batang ano ka na nun.
Nanonood pa lang ako ng Batibot ng 15 ako eh.
Grabe, okay.
Mm.
Pero naging tatay ka na nun.
Maagang na in love. <laughs>
Yes, ayun talaga yung ano kasi, I grew up without a father, without a family, without relatives or any friends na beside na nag-aaruga sa akin.
Okay. Aha. Aha.
Meron akong tatay, no, pero he was facing mental issue eh.
Mhm.
Because
Okay.
Mhm.
siguro I think dahil na rin sa drug issue, ganun.
Okay.
And iniwan din siya nung mama ko.
Mhm.
So, dalawa lang kami. Eh, so, at the age of nung ano, that time, natuto na ako to feed myself. Kasi no choice eh, walang susuporta sa akin.
Mhm.
Since ang father ko is may problema siya sa, like I
Mhm, mhm,
So natuto kang kumayod
said, no.
mhm.
mag-isa.
Yes.
Mhm.
Okay. Very young age.
Naging ano ako, public vendor, sidecar boy, conductor, halos lahat ng pwedeng gawin, makasurvive lang sa pang-araw-araw.
Oh, wow. Okay.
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 So, apat ang anak mo.
Yes, apat.
Nasaan yung mga, single father ka, nasa iyo itong apat na mga anak mo?
Yes po, nasa akin. Yung isa, iba kasi yung different mother eh.
Mother nila? Okay.
As yung
Mm.
Yung nauna, nung nagkaroon ka ng anak na nung 15 years old ka, hiwalay na kayo nun?
tatlo, yun. Hiwalay na.
Okay.
Mhm.
So, nasa kanya yung kanyang, pero nagsusustento ka?
Yes, yung una. Nagbibigay lang ako sustento.
Okay.
Mhm.
And then, nagkaroon ka uli ng tatlong anak sa isang babae.
Oo.
Okay. Hiwalay na rin kayo nun? Pero
Hiwalay na rin.
Hmm.
nasa iyo yung mga bata, tatlo yung ano.
Bata, oo.
Okey.
So,
Nagko-co-parenting kami nung mami.
Mhm,
Oo.
co-parenting pa rin. Okay.
mhm.
So, paano to? Kasi ang hirap nito, Diana. Naranasan ko, single father din ako.
Mhm.
Oh.
By the way. Paano kasi ang pressure sa atin mga tatay ay provider tayo sa mga anak.
Mhm, mhm.
Oh, yes, siyempre naman.
Gayon sinabi mo, yung mga lahat ng klase ng trabaho pinasok mo para ma-sustain mo yung kanilang pangangailangan. Ano yung pinaka-challenging? Gusto ko lang marinig yung kwento mo.
Okay, so no, at the age of 15, nung nagkaanak ako, so hindi ko alam kung paano ko susuportahan yung anak ko eh. Wala akong pamilyang tutulong sa akin.
Mhm, mhm.
So kumayod talaga ako ng kumayod. Kahit tatlong trabaho sa isang araw.
Mhm.
Not until na gumawa na ako ng mga bagay na hindi ko gusto.
Mhm.
Dahil lang, para lang masustentuhan sila.
Mhm.
Kapit sa patalim.
Yes.
Mhm.
Pero habang lumalaki naman ako, naiisip ko na yung mga tama at mali na hindi rin pala kasi tama kasi kung may mangyaring masama sa akin,
Mhm.
Lalong kawawa yung mga bata.
wala nang titingin sa mga anak ko. Oo.
Okay.
So, ano,
Mhm, mhm.
Ginawa ko that time is nag-start ako bumili-bili ng mga buy and sell, nag-buy and sell ako.
Mhm.
Nag-buy and sell ako ng mga gadgets. So, nakaipon, nakaipon, and then nag-start ako magnegosyo.
Okay.
Mhm.
Ano ngayon ang iyong negosyo na pinagkakaabalahan?
Ayun, so wala kaming bahay nun, no? Wala kaming bahay.
Aha.
So, nahilig ako magkaroon ng property. Mga property, nahilig ako sa property kasi I grew up without a home eh.
Hmm. Oho.
So, yun, nag-start ako mag-rent ng mga bahay, tapos pinarentahan ko rin sa iba, which is Airbnb.
Mhm.
Oo.
Airbnb.
Hmm.
Ngayon, ang tawag sa atin nun, rental arbitrage. Pero mas alam na subleasing, yung re-rent mo sa homeowners, tapos ipaparent mo rin sa iba.
Mhm.
Hmm.
Then, until na nakabili na ako ng sarili kong property.
Oh,
Ang galing ano?
Oo.
okey. Ang galing dumiskarte talaga, eh, 'no?
Mhm.
Kapagka talagang mga anak mo ang inspirasyon mo.
Ganun yung nangyari.
Mhm.
Yung mga anak ko talaga yung naging inspirasyon kung bakit ko nagawa yun.
Oo.
Kasi ayoko maranasan nila yung naranasan ko nung bata ako eh.
Mhm.
Mm, mm.
Mabuhay ng nasa kalsada lang, walang bahay, as kapit sa patalim, ayoko maranasan pa nila yon.
Mm.
So ngayon, ginawa kong motivation yun para mabigyan sila ng magandang future.
Well, kasi may mga tatay na responsable kagaya ni Rich, ano? Meron ding mga hindi. Pero sa mga kagaya niya na responsable, isa lang ang sinasabi diyan, Diane, eh.
Mhm.
Kapag may pangangailangan yung anak mo, hindi pwedeng hindi ka gagawa ng paraan.
Mhm.
So
Mhm.
Totoo yan.
sa karanasan mo sa buhay, do you think na, siyempre maagang nag-anak eh.
Naging tatay, oo.
So, gagraduate na rin ng college yung mga anak mo sa batang edad mo rin.
At 15. Talaga?
Tama ba?
Yung isa ko mag-high school na, yung
Okay.
Okey.
panganay ko kasi 12 years old siya eh. Yung pangalawa ko, ano na siya, 6.
Uh-huh.
Mhm.
Mhm.
So mag grade school na.
Oo,
Mhm.
And yung dalawa, baby pa eh, 4 and 2.
oo.
Mhm.
Oh, okey ano, marami pang pinag-aaral si Rich.
So yun, pero nag-iipon naman na ako para sa pang-college nila, tuition.
Aha.
Mhm.
Kasi para sa future na rin. So yun.
Okey. Sa mga tatay na nakikinig rin sa atin ano, kayong dalawa, alam ko talagang hindi madali ang inyong trabaho, pero ano yung pieces of advice mo sa kanila na marami pa ring mga pinapaaral, syempre daming pagsubok, but para maitawid ang araw-araw, ano yung mensahe mo sa kanila?
Ayun, no? So, okay. Maraming tatay, di ba? Maraming naging magulang. Merong mga plinano, merong mga unexpected. Pero parenting is only hard for good parents. Merong mga magulang na wala na, bahala kayo dyan, di ba?
Hmm.
Naging bahala kayo dyan kung ano mangyari sa buhay niyo. So doon sa mga tatay naman na good parents, ang advice ko lang sa inyo is gawin yung motivation yung anak nyo.
Responsable. Oh. Mhm.
Sila yung tingnan nyo, no? Pag sa tuwing napapagod kayo, balikan nyo yung dahilan kung bakit kailangan yung pagprosigayan sa buhay.
Mhm.
Kasi hindi naman nila choice na dumating sa atin eh, di ba? Hindi natin choice yun, pero responsibilidad natin yun as a parents, lalo na pati sa mga nanay na naging nagpakatatay na rin, doon sa mga tatay na hindi nagpakatatay, Ano po yun?
Mm.
Ano sila, exempted. <laughs>
That's very inspiring. Well, may mga social media pages ka ba that we can visit?
Ah, yes, may social media naman din po.
Oo.
Actually, nagba-vlog din ako as a single parents and at the same time, nagtuturo din ako magnegosyo doon sa mga gusto mag-Airbnb.
Oh, that's good.
Nagko-coaching, nag-mentor po ako nun.
Oh, okay.
Okay. Ano yung mga social media accounts mo?
So, okay, sa TikTok, you can follow me at Papa Rich.
Ah, Papa Rich.
Ah, Papa Rich.
And sa
Ayos.
Okay.
Instagram naman, The Rich Dad 8.
<laughs> Ayan, si Papa Rich.
Off the air may advice ako sa kanya kanina eh.
Ano?
Well, sinabi niya kasi kapag gumraduate na daw yung mga anak niya, eh makakapag-relax na dahil maaga siyang nag-asawa.
Aha. Aha.
Sinabi ko sa kanya, hindi pa.
Hindi pa?
Kasi nauna ako eh.
<laughs>
<laughs>
Someday,
Totoo nga po.
Nakagraduate na rin yung mga anak.
magiging lolo ko naman. Hindi natatapos yung obligasyon.
Tama nga po siya. Akala ko makakapag-travel-travel na ako that
<laughs>
<laughs>
time.
Hindi, magkakaroon ka pa ng apo.
Meron pa palang aalagaan
So,
Pwede naman din
ulit.
<laughs>
makatravel-travel, oh. Sama na yung mga kids.
alright. Maraming salamat sa iyo, Rich, ha?
Well, thank you. And advance Happy Father's Day!
Okay, thank you, thank you, thank you for having me. Yes, thank you. Happy Father's Day.
We'll visit your social media para updated naman.
Thank you, Happy Father's Day.
Happy Father's Day din sa iyo. Yan.
Thanks, Papa Rich.